So what's up mga solid? So nandito tayo ngayon sa may kalsada at binabaybay natin tong Pasig papuntang C5 to Shangri-La. Makikita nyo dito guys na nakaangkas ako dito and may pupuntahan talaga ako dito totally. And you know what guys, yung makikita nyo to at tatapusin yung video, makikita nyo yung saya dito sa may tulay papuntang EDSA. And ayan guys, makikita nyo na kasagsagan ng mga motorista dyan. And ayan, nangangalay na si kuya and natatakot talaga ako totally dyan kay kuya kasi ang nagmamadali siya, akala mo naman merong arangkada na kalaban dyan. And yung karerahan ng sasakyan ng motorista, ayan yan, nag-stop muna guys and hihintay tayo ng ilang minuto dyan para makapagsabay ulit tayo.
Sana wag na umulan. Sana ano, lumihis agad. Para wala nang ulan.
And mamaya, ayan, makikita natin dyan na samot-samot na sasakyan yung naghihintay para lumusong ulit. Ayan guys, malapit na tayo dito sa may EDSA, sa tulay na sinasabi ko guys. Makikita nyo dito yung arangkada ng mga sasakyan ng motorista. Akala mo naman nag-uunahan and akala mo naman merong, ayan, ayan, ayan. Makikita nyo yun guys. Napakabilis talaga ng sasakyan dito. Akala mo karerahan na may panalo na makukuha. And ayun guys, nauuna na kami dito and aarangkada yung sasakyan dyan guys. Ayan, ayan, naunahan pa natin yan. And ayan, may humahabol guys. Nakakatakot talaga dito guys. Kung ma-experience nyo dito guys, no? Yung ganyan yan, balyahan na paunahan dyan sa sasakyan, pababa. And kung ganyan ba naman yung mararanasan mo dito sa EDSA Shangri-La, ganyan kabilis yung sasakyan, makakatakot talaga. And ayun guys, pababa na kami dyan and medyo kalmado na yung sasakyan na makikita nyo na yung nafe-feel ko dun. And kung natatakot talaga kayo sumakay sa mga ganyang motor and gusto mo ma-experience yung ganong kabilis, sakay na kayo dito kay kuya. <laughs> So mga kasolid, dito pababa na to ng Shangri-La and makikita nyo naman guys na dito na kami sa may gilid and marami pang motorista yung dumadaan talaga dito sa may gilid. And sa bawat biyahe ko dito and angkas ko, ayan, makikita mo na ganun pa rin ka-traffic and wala talagang pagbabago dito. Papunta sa papuntang Manila to, papuntang Quiapo yan. And sa mga na-feel yung ganyang momentum sa kalsada, mapa motor man or sasakyan, mga FX or taxi, mga jeep or tricycle, mag-ingat po tayo lahat and iwas po tayo sa mga disgrasya kasi mahirap po talaga ma-hospital or magkaroon po ng ganyang pangyayari kapag nasa highway kayo. And ayun guys, maraming maraming po salamat and follow nyo po ako.